Sir RJ, thanks for patiently waiting on the line.
Hello, Arceli.
Okay.
Alam mo ba na hinold mo ko for 8 minutes? Naghihintay ako ng 8 minutes. Alam ba na naka-record tong tawag na to?
Okay, sir, I'm still valid.
At habang naka-record to, sinulat ko yung pangalan mo, Arceli Patula. Simple lang yung request ko, hanapin mo yung supervisor mo dahil yung service ng Smart for 24 hours, nag-start yung internet problem ko alas 3. Tumawag ako alas 5 dahil ang tagal-tagal. Nag-follow up na ako kanina, nag-follow up ako ngayon, which is magta 24 hours na, wala pa rin. Naka-record to at gusto ko lang sabihin sa'yo na in-hold mo ko ng 8 minutes, 6 minutes. Ang call natin ngayon is about 17 minutes and mag-18 minutes na. Kapag hindi mo tinawag ang supervisor mo, sinasabi ko pangalan mo, nasa recording, okay? Ulitin ko pangalan mo, ha?
Okay, Sir RJ,
Arceli, hindi, makinig ka sa akin. Arceli Patula. I-upload ko tong recording ng tawag na to tungkol sa kapalpakan ng service ng Smart. Okay? Ang mga nakausap ko na si agent, si Shane Baro-Baro kahapon, kanina si Wendy Sumagang, at ngayon ikaw, Arceli Patula. Sabi ko, pangatlong beses akong tumawag, maghahanap ako ng supervisor. Supervisor ang hanap ko, wala kang maibigay. Hinold mo ko ng 8 minutes. Call center din ako, 2 minutes lang ang tamang pag-hold. Alam mo ba yon?
no, sir, I'm not placing you on hold, sir.
I-upload ko to. I-upload ko. Hindi ako nagbibiro. Pag hindi mo tinawag ang supervisor mo, madadamay ka. I-upload ko to sa YouTube para marinig ng maraming tao.
Sir RJ, yes, that's why po, sir, right now, nung kanina po, sir, na na-idle yung line, I coordinated this concern with my supervisor, and I've already informed my supervisor right now to transfer the call, sir.
Okay?
Okay? Nakakuha na po ako ng supervisor.
Okay. Go.
Alright?
Transfer mo ako supervisor mo. Recorded tong whole buong tawag natin.
Okay. So right now, sir, just bear with me on the line. Transfer ko lang yung call sa supervisor, sir. Okay? One moment, sir.
Go.
Here's how it starts. You open up your heart. The life that sets you free and be who you wanna be. There's more to life, so much to see. Now you're ready, jump in with me. Open your mind and come with me. Now you're ready, jump into life.
We'd love to talk to you now, but our customer service representatives are still assisting other callers. Please stay on the line and we'll be with you shortly.
Jump into
We're patiently waiting on the line po, Sir RJ. Hello po.
Hello, ano ba pangalan niyo, ma'am?
My name is Debbie Laab po.
Debbie La. Ah, Debbie, supervisor ka ba?
Yes, sir.
Okay. Debbie, gusto ko lang malaman mo itong tawag natin, recorded to ha. Nire-record ko to kasi kahapon pa ako tumatawag. Yung problem ko sa internet is nag-start siya ng alas 3 ng hapon. Tumawag ako alas 5 para i-report yung problem. Yung concern ganito, yung internet connection ko, mobile internet, is wala, putol.
Okay, yes, sir.
Hindi ko alam kung bakit. Okay, naka-prepaid ako, nagpa-load ako 300 pesos. Nag-register ako sa 7 days na LTE 299 sa 2200. Okay? So, in-expect ko, oo, 2200.
2200, sir. Sorry. It's for Smart Bro po ba yung concern?
Ah, hindi, mobile data.
Ay, sorry, sorry. Okay, sorry. Mobile data. And then yung phone ninyo is Samsung Tab 3.8.
3.8.
But then is this LTE capable phone po ba?
It doesn't matter if it's LTE capable kasi kung walang LTE, 3G is available.
Oo, makukuha lang.
Di ba?
Sige. Oo, yun kasi lang kung gusto ko lang ma-validate na rin po kasi kung pasok po ba kayo sa requirements kasi na kinakailangan.
Hmm.
And then,
Okay. Hmm. Hindi, ang nagegets mo, kung nagegets mo yung problema ko, walang internet.
kailangan ko din malaman, sir.
Kahapon pa ni-report ko na to, paulit-ulit. At take note, tong SIM card, 2 days pa lang tong gamit. Bago to. Okay? Di ko alam kung bakit hanggang ngayon wala. 2 days or 4 days, 3 days, bago lang, wala pang 1 week. Ha? Okay, nagpa-load ako 300, umaasa na makagamit ako ng internet. Again, nire-record ko tong tawag natin.
Okay.
I-upload ko to kasi hindi pa rin nare-resolve. Okay? Kaya pakita ko sa lahat ng tao na ang pangit ng service nyo. Re-record ko to.
Okay, Sir RJ, sir, we apologize for that inconvenience that may cause you. Actually, upon checking your account, tumawag kayo dito yesterday at around 5 p.m.
Hmm.
And yung initial feedback na binigay sa amin ng aming technical group, yung report na ginawa ng representative will be lifted within 24 hours. So, yung report na ginawa sa inyo, wala, di pa naman pumaabot ng 24 hours.
Seryoso? Seryoso ka ba? Teka, seryoso ka? Yung issue ko nag-start alas 3, magbe-24 oras. Take note, anong oras na? Okay. It's almost 1 p 12, sorry, 12 o'clock na ng tanghali. So sinasabi niyo, yung resolution will be done within 24 hours. Sa 7 days na service, kung sakaling mabalik ang service ko before 3 o'clock, isang araw na ang nawala sa akin. Naintindihan mo? Isang araw na. Nireport ko na yan kahapon. Ano gagawin nyo kapag nabalik? Ah, sorry po sir, okay, nabalik na po. Pero syempre, one day nang nawala sa akin. Naintindihan mo yun? Hindi siya 7 days, hindi ko 7 days 900. Kung sakaling mabalik na naman yan. Paulit-ulit yan, ngayon na lang uli ako tumawag. Nagpalit na ako ng SIM card. Okay, bago tong SIM card. Pero ganun pa rin nangyayari.
Okay? Nasabi ko sa'yo, nire-record ko to.
Okay, sir, I already
Please make sure this gets resolved. Okay?
Actually, sir, I already coordinate that one to our technical group and I already sent an email from them that requesting for immediate resolution regarding po sa concerning na wala kayong internet connection po, sir.
Eh, anong gagawin natin doon sa almost 24 hours na hindi ko nagamit ang service nyo? Kung po pwede nga lang, ipapakancel ko na tong service ng internet connection na to na 7 days. Ibalik nyo yung 300 pesos ko kasi hindi ko nagagamit.
Sir, this will be noted, sir. If you're gonna ask for a refund, yes, we can process a report and then this will be forwarded to our billing department for the investigation and validation. Since kasi nag-register.
Alam mo ba na tumawag na ako ng same concern dati? Same concern. Nag-register ako ng one day, ginagamit ko lang siya ng 5 minutes, nawalan ako ng internet connection. 5 minutes ko nagamit. Take note, 5 minutes ko nagamit. Sabi sa akin nung supervisor din na nakausap ko, hindi ko basta matagal na kasi yun. Sabi niya, this will be resolved within 24 hours. Sabi ko, okay, sige, within 24 hours, maghintay ako. After 24 hours, which is nag-expire na yung niregister ko na only na one day. Unlimited internet for one day. Doon bumalik ang internet connection ko. Ngayon tumawag uli ako, sabi ko, bakit naman ganun? Binalik niyo yung internet connection ko, tapos na yung registration ko. Sabi ko, mag-request ako ng refund kasi hindi ko nagamit. Sabi nila, upon checking with our technical support or financial department, nagamit niyo daw po yung internet connection niyo. Which is tama naman, 5 minutes. Pero nag-register ako 24 hours. Okay? 5 minutes ko nagamit. So sinasabi nila, hindi po kami makakapag-refund, sir, unfortunately, kasi nagamit niyo yung internet connection niyo. So anong klaseng patakaran yan? Ganun na lang ba uli mangyari? So nagamit ko siya ng ilang oras kahapon. Okay, nagamit ko, tapos biglang nawala. Hanggang ngayon, nagpapapalit-palit na ako dito. Kinakabit ko sa Smart Bro. Kaya balik ko dito sa tablet, wala pa rin nangyayari. Ano ba yan?
Sir, may tanong ko lang.
Oh, go. Ano yung tanong mo?
Kasi yung first, yung smart prepaid po na ginagamit natin, it's intended for smart prepaid. Pag in-insert po yan ninyo sa, like for example, pocket Wi-Fi or other device, we're not allowed kasi, sir, probably, or lalo na rin po yung nagko-connect.
Seryoso ka ba? Alam mo ba na nawalan ako ng internet service na nakakonekta dito, tawag dito, sa Smart Bro. Nagamit ko nga siya, sabi ko sa ilang minutes nagamit ko siya. Nagto-torrent ako. Okay, nagda-download ako ng mga pelikula. Bigla na nakatulog ako sandali, nag-register kasi ako, hindi ko matanda, basta makikita mo naman yan sa system mo mga tanghali. Or siguro nung isang araw, nag-register ako. Basta wala pa siyang 24 hours. Biglang nagising ako ng alas 3 ng hapon, wala na ako internet connection. Yung mobile data, yung upload, download na nasa signal ng tablet na nasa taas, wala siya. Which is walang data traffic. So nagtataka ko bakit ganun. So tumawag, naghintay ako 2 oras, as you can see there, na tumawag ako alas 5. Sabi sa akin, binigyan ako ng case number, baka gusto mong kunin, 579-445-411. Nakausap ko si Shane Baro-Baro. Okay, sabi niya, "Sir, maghintay lang po kayo. Within 24 hours, i-resolve po natin to." Nag-create na ako ng report sa technical department. So, yun ang sabi niya. Okay, so nakatulog na ako. Okay, buong gabi. Tumawag ako kanina uli kay Wendy Sumagang. Nakausap ko yung customer service representative. Binigyan niya ako ng bagong reference number 579-581-500. Kanina lang yan, mga siguro alas 9. Tignan mo na lang dyan sa oras dyan. Ngayon, tumawag ulit.
Alas 8 po yun, sir.
Oh, alas 8. Oh, kita mo ha. Lampas, ilang oras na, ang tagal-tagal na, isang buong gabi. Wala, hindi ko nagamit yung service nyo. Tumawag ako ngayon, si Arceli patuloy yung nakausap ko. Sabi ko, ipapatransfer ako supervisor, 8 minutes ako hinold bago lang makatransfer sa'yo. Nagkatrabaho rin ako sa call center. Dapat alam niyo yung mga bagay na ganyan. Ano yun, hihintayin niyo na matapos ng 24 oras bago mabalik ang service. Ganun ba talaga yung Smart? Kasi dati pa yan eh.
Naiintindihan ko naman po yung situation ninyo right now. As much I'm willing to resolve the issue right away kasi kinakailangan rin namin itong i-coordinate po dun mismo sa concerned department. So actually, right now, personally, nag-follow up na po ako dito sa aming technical group na you wanted an immediate resolution because it's already or hindi po niyo nagagamit yung dapat.
It's almost 24 hours. Oh my God, mag-iisang araw na. Ilang oras na lang. Okay, isang araw ko hindi nagamit yung internet. 7 days. Bakit ganun? Isang araw, halos isang araw hindi ko siya nagamit. Magbe-24 oras. Kung pwede, ibalik niyo yung 300 pesos ko, i-cancel niyo yung subscription ko dun sa 7 days na yun. Okay? Kasi,
Sir, we don't have the
ano, you don't have the what?
access to deactivate or unsubscribe the promo po, sir. Kasi wala kaming tool para i-deactivate ito. So, yung maaari lang natin gawin dito, and pwede naman ninyo gamitin. But then don't worry, sir.
Pwede, narinig mo ba yung sinabi mo?
Already, concern is already
Narinig mo yung sinabi mo, pwede kong gamitin. Kaya nga ang concern kaya ako tumawag, hindi ko magamit. Debbie, hindi ko magamit. Paano mo sinasabi pwede kong gamitin? Okay?
Oo nga naman, sir. Tama naman, no. Pero kasi yung ibig kong sabihin, sir, may mga araw naman po kayo kung ma-resolve na po yung issue, maaari ninyong itong gamitin.
Ano? Maari ko ipagpatuloy.
But then, yung
Pero isang oras ang nabawas, isang araw ang nawala dun sa 7 days. So, ayun ba yung sinasabi mo? Take note, recorded tong call natin ha.
yes.
I-upload ko to, hindi ako nagbibiro. 29 minutes and 42 seconds. Ipaparinig ko sa lahat ng tao yung mga sinasabi nyo.
Go. Anong sasabihin mo?
Okay, sir, naiintindihan ko din. And then with regard on that, sir, concern is already forwarded to our technical group for further investigation and prioritization.
Kagabi pa yan.
But,
Kagabi pa, kahapon pa ni-report, di ba? Sabi ko sa'yo, tumawag na ako. Si Miss Baro-Baro una ko nakausap. Sir, ni-report na namin to sa technical team. Ano gagawin mo ganun? Shit, pang-apat na report, walang resolution.
Sir, wala naman akong gagawin na report. But then kasi, yung report na ginawa sa inyo, na within 20 months.
Sabi mo, nag-forward ka ng report.
No, ang ibig kong sabihin, follow-up report. So, nag-send ako ng email. Doon po sa mga previous report na info na ginawa sa inyo ng previous representative. So, yun po, yung may mga pending reports pa po kayo. So, yun po yung finorward ko po, sir.
Ano bang klaseng service nyo? Please take note, i-clarify mo sa akin. Gusto kong masabi mo sa recording. Kapag ka 24 hours, hindi ko nagamit tong internet connection, anong gagawin nyo? Pagka within 24 hours, sabihin natin alas 3 na, 24 oras na nakalipas, hindi ko nagamit ang isang araw ng internet connection sa one week. One week na sinasabi niyong 7 days. Anong gagawin ng Smart doon?
Sir, ganito lang. We can, ano naman po, request for, ano po, refund for that kung ilang hours or ilang days po hindi ninyo ito nagamit. But then right na yung report na ginawa is still ongoing pa po. So, I already coordinate na rin po yung concern ninyo na mabigyan po kayo ng solusyon dito.
Okay, hindi mo sinagot yung tanong ko. Hindi mo sinagot. Anong gagawin ng Smart kapag yung isang oras is yung isang araw hindi ko nagamit? Ibabalik ba nila sa akin to?
Sir,
Anong gagawin nyo?
yes, sir, we can ano naman po yan for refund or ibalik yung promo na dapat ninyo sanang makuha, sir. So we can ano naman po yan na request for that since kung one day hindi ninyo nagamit yung LTE promo na na-avail po ninyo, sir. Or in the,
Narinig? Okay, so ang sinasabi mo sa recording, i-refund sa akin yung oras, which is to say, magto 24 hours na hindi ko nagamit. Yun ba yung sinasabi mo? Linawin mo na maayos kasi gusto kong marinig sa recording.
yes, sir. Probably we can ano naman po request for that.
Anong request for that? Linawin mo.
So we can request for that for refund that if for one day hindi ninyo nagamit yung promo po, sir.
Okay, so malinaw. Debbie, ano yung last name mo?
Laab, sir. It's Lima Alpha Dash Alpha Bravo.
Laab. Okay. So ano ka, supervisor ka ba ng Smart? Ng group, ng team mo? Ano?
Yes, sir. One of the supervisor po dito.
Okay. So ganitong gagawin ko, Debbie, ha?
It doesn't matter if ma-resolve tong concern ko. Right after our call, ang gagawin ko, i-upload ko kagad to sa internet. Okay? Ibibigay ko sa inyo yung link. Wala akong pakialam. Magpo-post ako sa internet, sa Facebook, na ito po yung link, pakipakinggan ninyo. Napakawalang kwenta ng service ng Smart. Wala akong pakialam kayo masiraan kayo. Gusto ko maraming makarinig. Okay? Complete ng conversation natin. Na-record ko ito mula dun sa unang representative. Kapag ka alas 3, wala pa, expect, tatawag uli ako, magfa-follow up uli ako. Dalawang i-upload ko doon sa pagkakamali na ginagawa ninyo. Kasi nanloloko kayo ng tao eh. Okay?
I think you have the okay, you have the right naman.
Ano, nabubulol ka?
May right naman po kayo mag-file a complaint, sir.
Of course, I have the right. Nanloloko kayo ng tao. Ano ka ba? Sa'yo alas 3, tatawag uli ako. If 3 p.m., wala pa rin to. Expect dalawa ang kasiraan na ma-upload sa internet tungkol sa palpak na service ng Smart. Okay? So, meron ka bang ibibigay sa akin na case number, reference number?
No need na po, but then as a take note lang po, notification lang po.
Okay, gusto ko lang ulitin sa recording ang mga nakausap ko. Shane Barobaro, kahapon ko nakausap 3 p.m. Kanina, 8 a.m. si Wendy Sumagang. Ngayon, magto 12 o'clock, nakausap ko si Arceli Patula. Smart representative po yan, mga customer service. Panghuli, ikaw, Debbie Laab, supervisor ng team ninyo. Pag ito alas 3, wala pang resolution, sorry. Sige, thank you. Bye-bye. Tawag ulit ako mamaya pag wala pa.